So yung mga what's up mga Lodi, good morning sa inyong lahat. So bali sasagutin lang natin yung ang ibang mga katanungan dito sa ating YouTube channel kasi may mga nagtatanong kung bakit daw tayo ay hindi na nagba-vlog, hindi na daw tayo nag-upload ng mga video. So yun, yung mga nagtatanong dyan is yung mga solid supporter lang natin dyan, di ba? Yung mga basher natin, di naman yung magtatanong kung bakit di tayo nagba-vlog. <laughs> So yan, magandang araw sa inyong lahat. Good morning, good morning. <laughs> Kumusta kayo, mga solid supporter ko dyan? So yun, ito yung dahilan kung bakit hindi na ako nagba-vlog mga idol. Kasi andito ako ngayon sa Batangas. Bali, nagtatrabaho ako dito mga idol kasi medyo mahina pa naman yung ating vlog. Hindi pa naman tayo kumikita dyan buwan-buwan. So bali, yung ginagawa ko lang mga idol pag wala akong trabaho is nagba-vlog ako dyan, nagba-vlog ako. Tapos ina-upload ko dyan sa YouTube channel ko yan. Bali, ngayon ay magtatrabaho muna tayo dito sa Batangas. Eh, hindi ko na sasabihin yung trabaho ko dito kasi yun nga ay confidential. <laughs> Baka mapagalitan tayo kung makita. Ano. So bali mga idol, kailangan natin magtrabaho dito muna kasi wala tayong aasahan doon sa probinsya. Meron lang doon is pagkain, pero kung sa pera, pinansyal, ganyan, medyo mahina doon mga idol. Eh, may nag-aaral pa naman ako na dalawang bata, tapos kinukulang ako sa mga pinansyal yan. Yun yung dahilan kung bakit hindi na muna ako nagba-vlog. Kasi yun nga, ay hindi pa naman tayo nagsasahod araw-araw. Diba? Yan ay ang pagbablog natin is kumbaga kung wala lang tayong ginagawa, yun ang magiging ano natin, magbablog, ganyan. Kasi yung iba, namimiss nila yung ano, buhay probinsya. Yan, yung nakikita nila yung mga ano yan, yung mga video, ganyan. Pero pasensya na kaya medyo hindi pa naman yung masyadong maayos yung ginagawa kong video doon. Kaya ganyan yung nangyayari doon. Yan. <laughs> May nagko-comment eh, <laughs> pangit naman ang video. <laughs> Pero okay lang yun, at least tinatry natin na sinishare ko yung mga buhay natin doon. Yung mga nakaka-relate, yung mga nakaka-relate lang doon, yung mga taga doon sa probinsya, di ba? Hindi natin masyadong habaan yung ating video kasi yan, nakaka-boring pag ganun, kwento-kwento. <laughs> So ayan mga lodi. Bali, ano, pag halimbawa kaya natapos na yung kontrata ko dito, is uwi na ako dun sa amin. Tapos mag-vlog naman ako ulit. <laughs> Yan, bali, kukuha lang tayo medyo pagpuhunan para tayo ay makapag-vlog naman ulit, di ba? Kasi wala akong mga ano, mga gamit sa pag-vlog. Ayan, medyo nakahiligan ko na din kasi pag-vlog. Yung mga ano, yung mga followers ko dito sa YouTube, pwede niyo ako mapanood doon sa Facebook.
Sa Facebook, nag-upload din ako ng mga reels. Yan. Yung mga gusto lang, pero yung ayaw, wag na. <laughs> Hindi ko naman pinipilit yung ayaw, di ba? Kasi yung mga ayaw, eh, wag natin pilitin. Yung mga gusto yung pilitin natin, ay, baliktad. <laughs> Yung ano pala, yung ayaw, yung mga pinipilit na, di ba? So, yun. Bali, mga lodi, hindi pa na, yun yung dahilan kung bakit hindi ako makakapag-vlog na. Yung makikita niyo mga vlog ko is yung mga dito na muna. Pero hindi naman tayo masyado nakakapag-vlog dito kasi yan nga ay pagod tayo sa trabaho pag minsan, di ba? Nakakapagod. Nakakapagod maging mahirap. <laughs> So ayan, medyo hindi na tayo nahiya ngayon magsalita sa camera. Dati yung mga vlog natin is medyo kulang pa tayo sa confidence. <laughs> Confidence. Ngayon, bale dito ako mga idol sa ano, sa boarding house. Boarding house namin to, hindi namin to bahay na. Namin to bahay. Ayan, bale yung mga kasama ko dito yung mga kapatid ko. Ayan. Okay. So yan dahilan mga lodi. Ayan, pasensya na kayo. Ngayon ko lang nasagot. Pero hindi ko na i-attach yung ano, yung mga nag-comment kasi ano, ayaw nila. <laughs> Ayan. Okay. Wag na lang muna. So yan, bye-bye. Ingat kayo palagi. At ingat din ako araw-araw dito palagi. <laughs> Bye.